Sa silangan sumisiklab ang araw na kunig, tulad ng gintong apoy na humahalik sa himig. Nag-aalay ng pangako sa bawat pag-ibig, na sa dilim man ay may liwanag na batid. Sa bawat pagputol ng mga puno sa bundok, ay tila pagkitil sa buhay na puno ng pagsubok. Hindi inilalagay sa ating mga tuktok, na sa trono ng kapalpakan, mga pusong bakal ang iniluluklok. Umiiyak ng lupa sa dumi at sa burak, bagyo'y tila pagdurusa na humahalakhak. Sa paghampas ng hangin may buhay na mawawasak, ang dating daang matuwid ay napuno na ng lubak. Ilang beses nang paligid ay nagdilim, ang luha sa mata ay patuloy na aagusin. Dugo't pawis ng buhay ay pilit tatawirin, na tila nawalis sa hangin at nanimdim. Umaapaw na maduming tubig ang paglusong, di alintana ang sakit na kaniyang masusumpong. Nang dahil sa mga nakaupong nagpapasarap na ulupong, mga tulad nating dukha'y lalong naghihirap, nababaon.
Sumisigaw ang madla sa mga buwayang walang pakialam; lumalangoy sa salaping kinupit habang tiyan nati'y kumakalam. Kailan nga ba ang kagipitan at ang mga gahama'y mapaparam, kung sa bawat pagpapatuloy sila'y sagabal sa ating daan? Kapabayaan ng mamamayan at ganoon din ng gobyerno. Ang bayang sinisinta ay tila naging impyerno, tila paglalakbay sa dilim na hindi mapreno. Ang mga pagsubok ay halos tadtarin tayong pino. Ngunit sa bawat suliranin tumatal sa ating paghinga, may araw na muling sisikat, gintong gabay ng pag-asa. Ang mundo'y naglalagay ng kunig na may dalang sigla, at sa liwanag ng bukang liwayway sisilang ang bagong umaga.